Pupuntahan ko sana yung ano, kapatid ni King Redick. Nakausap ko kasi siya nakaraan, hindi pa raw siya kumakain. Baka ginugutom yun dyan.
Bakit? Ano kailangan mo sa kapatid ko? Pinapakain ko yun dito.
Uy, Riddick, inaabuso mo ata kapatid mo eh.
Anong inaabuso? Hindi ko kapatid yun. Katulong ko yun dito. Hindi ko kapatid.
Anong katulong kapatid mo yun?
Anong pinagsasabi mo na hindi kita pinapakain? Ayusin mo bunganga mo, ha?
Balak ko po sana ililibre. Kakain din po kasi kami.
Hindi mo pwede. Huwag mo isama to. Pag gutom ka, sabihin mo, gutom ka, hindi yung hindi kita pinapakain.
Riddick.
So, hello guys. Papunta po ako ngayon sa bahay ng mga ganggang. Nakausap ko po kasi yung kapatid ni King Redick nung nakaraan. Ang sabi niya po kasi hindi pa siya nakain eh. So, balak ko po siya, binalikan ko siya ngayon para ililibre po sana. Si Jello, ba't nandito? Ano? Saan pupunta ba, Jello?
Pintusan ako ni Boss Lucio eh. Ikaw, saan ka pupunta?
Dito sana eh, sa bahay ng mga ganggang. Pwede mo samahan, Boss Jello?
Bakit ano bang bakit mo? Ba't pupunta ka dyan?
Pupuntahan ko sana yung ano, kapatid ni King Redick. Nakausap ko kasi siya nakaraan, eh, hindi pa raw siya kumakain. Baka ginugutom yun dyan eh.
Eh, wala tayong magagawa. Ganun talaga yun sila Riddick eh. Ganun talaga yun.
Try ko sana siya, ililibre ko siya. Lalabas ako, papaalam ko na lang siya. Okay lang kaya yun, Boss Jello?
Oh, try mo kung papayag.
Try ko kakatukin ko din yung bahay nila King Redick. Tao po! King Redick? Tao po!
PJ pala.
Boss B, nandiyan si... Ay, si King Redick.
Ay, si Don PJ. Papasukan niyo.
Salamat, Boss Ben.
Ayan, ano pa sa'yo?
Boss Jello, samahan mo ako. Diyan ka lang.
Ano ba yun?
Boss Redick, papaalam ko lang sana yung si ano, si Rennard, yung kapatid niyo po.
Ako na ano, video. Bakit? Ano kailangan mo sa kapatid?
Hindi, nakausap ko po kasi siya kanina dun eh. Sabi niya hindi pa raw siya nakakain. Kaya kakain sana kami, samahan niya lang sana.
Ay, ano, hindi pinapakain ko yun dito. 3 times a day kumain yun.
Uy, yung kapatid mo, di daw siya nakain.
Hindi, sabi niya po King Redick, gutom na daw siya kanina eh.
Ha? Eh baka hindi siya kumain nun, kaya nasabi niya. Eh pero pinapakain ko naman siya dito.
Uy, Riddick, inaabuso mo ata kapatid mo eh.
Anong inaabuso? Hindi ko kapatid yun. Katulong ko yun dito. Hindi ko kapatid.
Anong katulong kapatid mo yun?
Uy, pwede ko ba makausap si Rennard, King Redick?
Ay, katulong ko yun dito. Oy, Rennard!
Tatanong ko lang po kasi.
Dito ka, kausapin mo. Anong pinagsasabi mo na hindi kita pinapakain? Ayusin mo bunganga mo, ha?
Hindi, sabi niya lang po gutom siya kanina. Kaya balak ko po sana ililibre. Kakain din po kasi kami.
Hindi mo pwede. Huwag mo isama to. Ikaw, ayusin mo bunganga mo, ha?
Uy, Riddick.
Pag gutom ka, sabihin mo, gutom ka, hindi yung hindi kita pinapakain. Ganun ba?
Pero kumain na po ba siya ngayon?
Kumain na to, di ba kumain ka na? Oo.
Totoo ba yun, Kuya Rennard?
Kumain na yan.
Totoo.
Baka kasi, sabi mo kasi kang, oo nga.
Parang tinatakot mo kasi, Dick eh. Tinatakot mo ate eh.
Ang tinatakot, kung pwede matulog ka na dun.
Pinapatulog anong oras pa rin, di pa ata nakakain yung tao eh.
Ano na ito? Huwag mo na isama.
Kuya Rennard, di ka talaga kakain? Saglit lang naman kami, King Radic eh.
Hindi.
Dick, payagan mo na, Dick!
Wala na, kumain na yan. Pangit na yung sobra sa kain. Pangit na yun. Dapat saktuhan lang.
Ano yung balance? Isang araw lang pwede kumain?
Oo. Hindi, kakakain lang. Kakakain mo lang, di ba?
Oo.
Totoo ba talaga yun, Kuya Rennard?
Kakakain lang yan. Hindi pwede ba? Masama yun. Yung kakakain lang, tas kakain ulit. Hindi maganda sa health yun. Sige na, doon ka na. Kung gusto mong kumain, kumain kayo.
Kuya Rennard, babalikan na lang kita, Kuya Rennard.
Oo.
Tara, tayo na lang kay Jello kumain.
Paano? Tara, sakto, ano, inutosan din ako ni Boss Lucy.
Feeling ko talaga
Bibili kami pagkain.
ginugutom yun eh.
Wala, tinan mo naman, tinan mo reaction. Mukhang kawawa. Mukhang kawawa, di ba?
Sige, yaman na yun. Yaman na yung Boss Jello. Tara, kain na lang tayo.
Tara.
Hello guys, sa mga gustong manalo ng GCash giveaway natin, comment down below lang po yung GCash number nyo and yung reason kung bakit kayo yung dapat panalo or mapili dito. Sana po tuloy-tuloy nyo suportahan yung mga videos ko. Maraming salamat po sa suporta and sana po mas marami pa akong matulungan sa mga susunod. Maraming salamat po.